Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Ronald Rodriguez, shoutout kay RB Tuya, shoutout kay Jeps, shoutout kay Norlisa Sugay, shoutout kay Rompino JR, shoutout kay Danilo Wamar, shoutout kay Robert Tolentino.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Si Kay ay isang paboril at kayang lumipad, at nang makilala siya ni Han Sanchen, isa rin siyang napakarahas na tao. Ang pagbibigay sa kanya ng trabaho ng pagpatay ay dapat ang pinakamahusay na pagpipilian. With Queer's ability, if she serve as the main attacker, she will definitely able to harass the enemy from all angles. Mahihirapan ang kalaban na magbantay laban sa kanya. Para kang magpadala ng malaking lamok sa tabi mo, siya ay napakaliit at napaka-flexible. Kapag ginamit mo ang lahat ng iyong lakas upang harapin ang kaaway, mahirap na magdulot ng anumang pinsala sa kanya sa kaunting lakas. Pagkatapos ay maaari kanyang iharas. Sinang-ayunan din ito ng matandang Oogway, tama pa rin si kuya sa paghusga sa mga tao. Ang sirang ibong ito ay napakabilis at parang baliw na pumatay ng mga tao. Kung siya ang may pananagutan sa pangunahing pag-atake, tiyak na sasabog ang mentalidad ng kalaban. Ang matandang pagong at Kay ay nag-aaway sa loob ng libu-libong taon, kaya natural na alam niya ang ilan sa mga kakayahan ni Kay. Kahit na mula sa kanyang pananaw, talagang umaasa si Kay sa mga ito upang manatili sa isang walang talo na posisyon sa paglaban sa kanyang sarili. Ibig sabihin, para sa isang super defensive na bully na katulad ko, kung ibang tao ito, baka hindi niya matrap ang maldita na paboril na ito. Ang matandang Dragon King ay tumango, at talagang walang problema sa pag-aayos ni Han Sanchen. Gayunpaman, Mr. Han, walang masama kung hayaan mong maging pangunahing attacker mo ang babaeng ito, gayunpaman, isa lang siyang tao kung tutuusin, kaya naman in terms of attack firepower. Ang kalaban ay may hukbong daan-daang libo, at ang pinsalang dulot ng isang tao ay talagang limitado. Isa lang talaga itong lamok na umaatake sa mga tao, maaaring magalit ito sa mga tao, ngunit imposibleng magdulot ng anumang pinsala sa katawan ng tao.
Ito talaga ang problemang kasalukuyang kinakaharap ni Han Sanchen. Maikling tauhan. Kung may mga elite tulad ng sarili nating brigada ng kabalyerya sa panahong ito, at si Kay ang pinunong mamumuno sa kanila, kung gayon kapag sumiklab ang labanan, sila ay direktang susugurin, na tiyak na magdudulot ng matinding psikolohikal na pagkabigla at praktikal na epekto sa kalaban. May ilang daang libong tropa lamang, at ang 3,000 ni Han ay hindi nagyayabang, tiyak na matatalo sila ng diretso. Sayang ngayon medyo mahirap para sa isang matalinong babae na gumawa ng pagkain na walang dayami. Napakaganda ng arrangement, pero walang available sa side ko. Gusto mo bang ayusin ko ang ilang mga mandaragat na sumama kay Miss K sa pamamahala? Ang mungkahi ng matandang Dragon King ang pinakamagandang solusyon. Hindi, umiling si Han Sanchen, kung gusto nating si Kay ang maging pangunahing attacker, ang gusto talaga natin ay ang mobility ni Kay. Kung hahayaan natin ang mga mandaragat na sumama sa kanya, ang mobility ng buong team ay babagsak agad. Panipi, iyon ay nangangahulugan na sa huli ay hindi lamang mahirap ilabas ang lakas ng queer, ngunit ito ay magpapabagsak pa sa kanya sa isang kumunoy. Then what if we divide the sailors into certain teams in all directions? What I mean is, for example, if we have 10 teams around US, and Miss K leads one of the teams in, how should she fight? But the hand I don't care about the sailors at the bottom. Pagkatapos nito, maaari na siyang umalis at iwanan ang mga mandaragat na pinamunuan niya upang ipagpatuloy ang pakikipaglaban doon. Sa ganitong paraan, nandoon pa rin ang pag-atake ng mga mandaragat, ngunit pagkatapos na humiwalay, maaaring pangunahan ni Miss K ang ibang mga mandaragat na umatake muli mula sa ibang direksyon. Ang mungkahi ni Lotus ay talagang napakahusay at nakatanggap ng nagkakaisang pag-aproba mula sa maraming tao. Sa isang tiyak na lawak, ito ay talagang magagarantiyahan ang pagiging epektibo ng labanan ng queer kapag pinangunahan niya ang koponan sa pag-atake. Ngunit may problema dito, iyon ay, ang pagkalugi ng mga mandaragat ay magiging napakabigat, nakasimangot si Han Sanchen. Ang mga mandaragat ay hindi masyadong malakas sa simula, kung sila ay humantong sa pagbuo ng kaaway sa pamamagitan ng K upang ipaglaban ang kanilang mga sarili, kung gayon para sa mga mandaragat, ito ay karaniwang kapareho ng pagpapalam sa kanila na mamatay ng direkta. Sa katunayan, hindi na kailangang mag-alala tungkol sa mga mandaragat, ang matandang Dragon King ay direktang nagsalita sa oras na ito, para sa amin, ang aming layunin ay upang manalo sa labanan na ito, hindi upang isaalang-alang ang mga casualty. Ngayong nakipaghiwalay na siya sa kabilang partido, alam na alam ng matandang Dragon King na wala ng paraan para kay Shuigang. Kung hindi sila manalo, kapahamakan para kay Shuigang, at hindi mabilang ang mga nasawi.
Kaya dahil hindi mabilang ang mga nasawi, bakit hindi natin samantalahin ang katotohanan na tayo ay may kapangyarihang panlaban upang labanan ang kalaban? So, Mr. Han, lumaban ka sa nararapat. Sasabihin ko ito sa huling pagkakataon ngayon. Kapag tinulungan ko si Mr. Han, ito ay talagang isang mahalagang punto ng pagpili sa kapalaran para sa Shuigang. So, dahil natulungan ka namin, handa kaming isakripisyo ang lahat. Ngayon, o kahit sa hinaharap, ayoko nang mag-alala si Han Sanchen tungkol sa mga casualty ni Shuigang. Sa pagbibigay halimbawa ng matandang Dragon King tulad nito, labis na naantig si Han Sanchen sa kanyang puso. Kung tutuusin, sila ay mga tao ng ibang tao, ngunit ang iba ay handang ipagsapalaran ang kanilang buhay at hayaan silang kainin ayon sa gusto nila. Maaalala ni Han Sanchen ang pag-ibig na ito sa buong buhay niya. I won't say much else. Old Dragon King, just one sentence. From now on, your business is my Han Sanqian's business, medyo may emosyong sabi ni Han Sanchen. Malumanay na ngumiti ang matandang hari ng dragon, tama na ang iyong mga salita. Para sa matandang Dragon King, isinakripisyo ang lahat sa palasyo ng tubig para makamit ang ganoong relasyon sa isang tulad ni Han Sanchen ang gusto niya noon pa man. Kung gayon ay ayusin natin ito ayon sa pamamaraang ito, sabi ni Guai Niu. Hindi, ikanaway ni Han Sanchen ang kanyang kamay at huminto, nagpapasalamat ako sa matandang hari ng dragon sa kanyang walang humpay na suporta sa amin, ngunit hindi ito nangangahulugan na sinusuportahan ko ang paggawa nito. Una sa lahat, bagamat maaari nating baliwalain ang mga nasawi sa mga mandaragat, pagkatapos nilang makapasok ay aalis na ang mga ibon, ang ibig sabihin nito ay maraming mandaragat ang magiging langaw na walang ulo, at ang mga langaw na walang ulo na ito ay mananatili pa rin sa harapan ng kalaban, napapaligiran ng. Maiisip mo kung gaano sila kapakipakinabang. Karaniwang, ito ay karne na inilalagay sa mga bibig ng mga tao, ganap na libre. Ngunit para sa Han Sanchen, ang presyo ay mataas pa rin, hindi lang niya kinailangang maglatag ng karne para sa mga tao at magpakain sa mga batch, ngunit kinailangan din niyang paluwagin ang kanyang defensive formation dahil marami sa kanyang mga tropa ang nadala. Lugi ang transaksyong ito kahit paano mo ito kalkulahin. Total hindi naman elite ang mga taong iyon, mahirap para sa iyo na hilingin sa kanila na magkaroon pa rin ng epekto ng pagpatay kapag napapaligiran ng mga tropa ng kaaway. The second thing is morale, as I just said, our attack has no effect, but instead relaxes our defense, what will the other living sailors think? Magiging desperado sila at pakiramdam na wala nang pag-asa ang laban natin. Kapag mababa na ang moral sa loob ng isang team, ito ay lubhang nakamamatay para sa anumang unit.
Kaya, gusto kong tanggihan ang pamamaraang ito. Dapat parang lobo ang tropa, umaangal at umaangal, ang ganoong pangkat lamang ang maaaring nakamamatay at may bisa sa labanan. Sa halip na maging tulad ng isang tupa, tahimik na hinahayaan ang iba na katayin ka. Ang lahat ng mga koponan ay dapat na mahigpit na ipatupad ang kanilang mga plano sa pagtatanggol. Bagamat marami tayong tropa, marami pa rin sa kanila ang nagtatrabaho ngayong gabi, at ang kanilang sariling combat effectiveness ay hindi masyadong malakas, kaya hindi na sila magagamit bilang transitional expenses. Kailangan pang manggulo ng mga mandaragat sa sementeryo, syempre may sariling plano din si Han Sanchen. Ngunit kung hindi ito ang kaso, ang panig ni Kay ay kulang sa mga katulong at lakas ng putok, at ang ganting pag-atake na ito ay hindi magiging epektibo, medyo nanlumo sabi ni Wayne Yu. Nakakakita ng magandang plano ngunit hindi maisakatuparan, ang pagkabigo na nagmumula sa puso ay talagang hindi komportable. Nang makitang natahimik ang lahat kasunod ng mga salita ni Wayne Yu, hindi napigilan ni Han Sanchen ang isang mapait na ngiti. What are you all doing with such sad faces? You haven't fight this battle yet, why are you starting to admit defeat? Nakangiting sabi ni Han Sanchen. It's not that I'm admitting defeat, kapag dumating ang kalaban, lalabanan ko siya, it's just, hay nako, nakakapanlumo na hindi natin maipatupad ang ganoong tamang arrangement. Lahat naman nag-away, kaya okay lang na matalo, ang pinaka nakakainis, we could have a better way to resist, but the result, oh, this is really disappointing. Wala itong kinalaman sa buhay o kamatayan, walang kinalaman sa tagumpay o kabiguan, nakakapagpasaya lang ito ng mga tao. I didn't say that if this were not the case, we would not be able to implement it, the offensive firepower from Queer's side is not completely helpless. Tinapos ni Han Sanchen ang kanyang mga salita, na nagpapakita ng isang mapait na ngiti at isang pahiwatig ng misteryo.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!